Sa video na ito, tuklasin ang kapayapaang nagbabago ng buhay na dumarating kapag inimbitahan mo ang presensya ng Diyos sa bawat sandali ng iyong buhay. Alamin kung paano ang pagpapasakop at pagtitiwala kay Diyos ay nagdudulot ng lakas, kapayapaan at gabay kahit sa mga pagsubok. Matutunan kung paano, sa paglalagay kay Diyos sa gitna ng iyong mga desisyon araw-araw, maaari kang mamuhay ng mailayunin at maranasan ang tunay na kapayapaan na hindi naaapektuhan ng mga sitwasyon. Isang paglalakbay ng pananampalataya, pagpapasakop at espiritual na pagbabago para sa isang mas tahimik na buhay at puno ng presensya ng Diyos. Ang katahimikan ng gabi ay maaaring maging isang kanlungan o isang pabigat. Ilang beses na bang inilagay mo ang iyong ulo sa unan, ngunit sa halip na magpahinga, ang isip mo ay patuloy na gumagana? Naroroon ang katawan, pero ang mga iniisip ay lumalayo, gumagala sa pagitan ng mga alalahanin, alaala at pangamba. Naranasan mo na ba ito? Naramdaman mo na bang may bumabagabag sa loob mo, parang may bigat sa dibdib na hindi mawala-wala? Alam mo, maraming tao ang nag-aakalang ang gabi ay simpleng oras lamang ng pagpapahinga, pero sa espiritual na aspeto, ang gabi ay isang makapangyarihang teritoryo. Ito ang oras kung kailan nangungusap ang Diyos, kung kailan ang kaluluwa ay naghahanap ng kapahingahan, ngunit ito rin ang panahon kung kailan lumalakas ang mga espiritual na labanan. Kaya naman bago matulog, mahalagang kumonekta sa Diyos, ipagkatiwala ang lahat sa Kanya, at hayaan ang Kanyang kapayapaan na pumuno sa atin. Sapagkat kung hindi natin gagawin ito, ano ang mangyayari? Patuloy na babagabag ang isip, mananatiling balisa ang puso, at hindi darating ang tunay na kapahingahan. Napansin mo na ba ito? Narito ang isang lihim, hindi kailanman sinasayang ng Diyos ang isang tahimik na sandali. Minsan, pinapawi niya ang ingay sa paligid upang marinig natin ang kanyang tinig. Ngunit may isang tanong, sino ang handang makinig? Sino ang talagang hihinto, lalalim ang paghinga at magsasabing, "Panginoon, mangusap ka sa akin"? Sapagkat karamihan sa mga tao ay masyadong pagod upang mapansin na ang Diyos ay nariyan na, handang magdala ng kapayapaang matagal na nilang hinahanap. At marahil, iyon ang problema. Ang puso ay naghahanap ng kasagutan, pero handa ba itong makinig? Marahil, ngayong gabi ay may magbabago. Maaaring ngayong gabi, sa halip na basta na lang matulog, may bagong mangyayari. Sapagkat ang Diyos ay narito. At kapag siya ay naroon, ang imposible ay nagiging posible. Paano kung ang gabing ito ay hindi lang isa sa mga karaniwang gabi? Paano kung ang sandaling ito ang siyang kulang upang maranasan ang kapayapaan ng Diyos nang hindi pa kailanman dati? Ilang beses na bang nangyari na habang humihiga ka at tinangka mong matulog, napansin mong naroroon ang katawan mo, ngunit ang isipan mo ay patuloy na mabilis ang pagtakbo? Natanong mo na ba kung bakit nangyayari ito? Maaaring ang sagot ay nasa paraan ng ating pagharap sa ating mga iniisip at alalahanin. Sa buong araw, ang mga bagay ay nangyayari ng mabilis, hindi ba?
Ang ritmo ng buhay ay hindi nagbibigay ng pahinga. Ngunit sa pagdapo ng gabi, inaalok sa atin ng Diyos ang isang pahinga, isang pagkakataon upang ialay ang lahat sa Kanya. Ano kaya ang nangyayari kapag hindi natin ginagamit ang sandaling ito? At kapag dumating ang takot, o ang mga pagdududa ay sumiksik sa puso, madali tayong maligaw. Ngunit kung ang gabi ay pagkakataon upang ialay ang lahat ng ito sa mga kamay ng Diyos, ano kaya ang kaluwagan na maaari nitong idulot? Ano ang mangyayari kapag, sa halip na mag-alala tungkol sa bukas, ang isang tao ay piniling ialay ang lahat sa mga kamay ng Diyos? Ano ang nawawala kapag hindi tayo nagtitiwala sa kanyang pag-aalaga? Alam nating hindi kailanman mabibigo ang Diyos. Laging nandyan siya, naghihintay na tayo'y tawagin. At kung ang Diyos ay naghihintay sa sandaling iyon, bakit kaya tayo madalas na pinipiling buhatin ang mga pasanin na mag-isa? Samantalang ang pag-aalay ay simple at direkta. Nais ng Diyos na palayain tayo mula sa mga alalahaning ito, nais niyang kanyang kontrolin ang mga sitwasyon. Ngunit handa ba tayong talikuran ang mga bagay na iyon? Tinanong ko ito dahil madalas, sa katahimikan ng gabi, mas lalantad ang ating pagtutol. Ngunit ano kaya ang mangyayari kung pipiliin ng isang tao na sabihin, "Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang lahat"? Hindi kaya ito isang makapangyarihang paraan upang magsimulang magpahinga? Ang pagtitiwala sa Diyos ang susi upang makamtan ang kapayapaan sa kaluluwa. Ang gabi ay maaaring higit pa sa isang simpleng pisikal na pahinga, maaari itong maging oras ng pagtitiwala at pagpapahinga sa kanyang presensya. Kapag dumating ang gabi, tayo'y kinakalabit ng pangangailangan ng pahinga, ngunit ano ang nangyayari kapag ang tulog ay tila malayo at ang isipan ay hindi pa rin humihinto? Ano ba ang talagang pumipigil sa atin na maranasan ang tunay na kapayapaan ng isipan? Kapag tayo'y pagod na, ngunit ang takot ay patuloy na nagpapabukas sa ating mga mata, paano ba natin imbitahan ang kapayapaan ng Diyos upang patahimikin ang ating mga iniisip? Napansin mo na ba na kadalasan, ang isipan natin ay gumugulo kapag ang pinakakailangan nating magpahinga? At hindi ba talagang binibigyan natin ang Diyos ng pagkakataon na makialam sa ating mga alalahanin? Hindi lang siya nandyan upang pakinggan tayo, kundi upang tayo'y gabayan patungo sa kapayapaan. Ngunit ano kaya ang pumipigil sa atin na lubos na magtiwala at ialay ang bawat pag-aalala sa Kanya? Baka hinihintay pa natin ang isang senyales para magpasakop o kaya ang mismong sandali ng pahinga ay dapat na ang lugar ng ating pagsuko. Ngayon, isipin mo ang kapayapaan na dumadaloy kapag ang bawat hinga ay iniaalay natin sa Diyos at pinipili nating hindi lumaban sa mga bagay na wala sa ating kontrol. Kailan kaya ang huling pagkakataon na sinadyang tumigil ka upang sabihin, "Panginoon, ngayong gabi, inilalagay ko ang lahat sa iyong mga kamay"? Ano kaya ang mangyayari kapag ito'y ginawa natin ng may taos-pusong paniniwala? Mawawala ang bigat ng mga alalahanin.
Ang kapayapaan ay darating, katulad ng isang malumanay na alon, at sa wakas, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, matutulog tayo ng alam na siya ay nandyan, inaalagaan ang lahat. Paano kaya kung bago natin ipikit ang ating mga mata, ang tanging bagay na gagawin natin ay huminga ng malalim at magtiwala? Talaga kaya itong magbabago sa ating mga gabi at magdadala ng tunay na kapayapaan? Ano kaya ang mangyayari kung pipiliin nating ipamuhay ito gabi-gabi? Paano kaya kung ang presensya ng Diyos ang huling bagay na naiisip natin bago matulog at ang unang naiisip paggising? Kapag tayo'y nahaharap sa mga pagsubok o mga panahon ng kawalan ng katiyakan, paano kaya nagbabago ang ating pananaw sa presensya ng Diyos? Baka naghihintay tayo ng malalaking tanda, o kaya maaari nating maramdaman ang kanyang presensya sa mga simpleng bagay sa ating pang-araw-araw na buhay. Napansin mo na ba kung gaano karami ang beses na siya ay nagpapakita sa maliliit na bagay, ngunit sa ating pananaw, napakalaki? Ilang beses ba nating hinahanap siya sa malalaking himala, ngunit nakakalimutan nating hanapin siya sa mga maliliit na biyaya na ibinibigay niya sa atin araw-araw? Ang katotohanan ay, kahit na ang lahat sa ating paligid ay parang nawawala, ang presensya ng Diyos ay hindi natin iniiwan. Siya ay nandyan sa mga tagumpay, pero naroroon din sa mga mahihirap na sandali. Hindi palaging madali itong makita, lalo na kapag ang mga problema ay napakabigat, ngunit ang presensya ng Diyos ay isang patuloy na bagay, tulad ng hangin na ating nilalanghap, hindi nakikita, ngunit mahalaga. Napag-isip mo na ba na kadalasan, mas malapit tayo sa Kanya kaysa sa ating inaakala, ngunit hindi natin ito namamalayan dahil sa mga abala ng mundo? Handa ba tayong kilalanin ang presensyang ito sa ating mga puso, sa ating mga isipan, at pati na rin sa ating mga galaw? O baka, sa pagiging abala natin sa buhay, nakakalimutan nating siya ay nariyan, naghihintay na imbitahan natin siya sa gitna ng ating buhay. Baka, imbes na maghanap ng malalaking bagay, kailangan lang nating tumigil at tumingin sa ating mga sarili, at mapansin kung paano siya kumikilos sa ating buhay sa mga paraan na hindi halata, ngunit malakas. Kapag ang kalungkutan ay dumapo sa iyong pintuan, kapag ang takot ay nais na magbabalik, maaari mong tanggapin na ang Diyos ay nandyan sa iyong tabi, handang magbigay ng kanyang kapayapaan at aliw. Paano kaya ang iyong gabi kung buong puso mong paniwalaan ito? At kapag ang mga duda ay dumating, ano kaya ang mangyayari kung maalala mo, nang may ganap na tiwala, na siya ay hindi ka kailanman iiwan? Ito ay isang katotohanan na dapat nating tanggapin dahil kapag naiintindihan natin na siya ay palaging naroroon, kahit sa ating mga pinakapahirap na sandali, mas magiging malakas tayo. Naisip mo na ba na madalas, hinahanap natin ang mga sagot at pagbabago sa mga bagay sa labas, ngunit ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa ating loob? Ano kaya ang mangyayari kung sa halip na maghintay para sa mga himala sa labas, magsimula tayong magbago mula sa loob? Handa ba tayo para sa ganitong pagbabago sa ating puso at isipan?
Kapag ang lahat ay tila nawawala, may sapat ba tayong pananampalataya para magtiwala na kayang baguhin tayo ng Diyos sa paraan na hindi pa natin nakikita? Minsan, tinitingnan natin ang mga pangyayari at nawawalan tayo ng pag-asa, pero tinatawag tayo ng Diyos na magtiwala kahit na hindi natin makita ang daan. Kailan ang huling pagkakataon na lubos kang nagtiwala sa Kanya, kahit sa gitna ng mga pagsubok? Hindi ba't nakakainteres na makita kung gaano karami ang magagawa ng Diyos sa ating buhay kapag, sa halip na humingi ng mga bagay sa labas, binuksan natin ang ating sarili para baguhin tayo mula sa loob? Sa huli, ano pa ang magagawa ng Diyos sa ating buhay kapag nagsimula tayong magbigay daan para siya'y kumilos sa atin? Ang pagbabago ay nagsisimula sa isang desisyon, isang desisyon na iwanan ang mga alalahanin sa labas at magtuon sa kung anong nais gawin ng Diyos sa ating loob. Nais mo bang gawin ang desisyon na ito ngayon? Ano kaya ang mangyayari sa iyong gabi kung maniniwala kang nagsisimula ang Diyos ng isang gawain sa iyo ngayon? Kapag ang lahat sa paligid mo ay magulo, tandaan mo, ang Diyos ay gumagawa sa iyong buhay at ang pinakamatinding pagbabago ay nagaganap kapag binuksan natin ang ating puso para sa Kanya. Nakikita mo ba ito? Kaya mo bang makita ang kapayapaan ng Diyos na dumadaloy sa iyong buhay kapag, sa wakas, nagsimula kang pahintulutan siyang pumasok sa iyong puso at hindi lang sa iyong mga sitwasyon? Maaaring mahirap, ngunit ang tunay na pagbabago ay hindi nanggagaling sa mga pagbabago sa labas, kundi mula sa isang malalim na pagbabago sa ating loob. At kapag naunawaan natin ito, ang ating pananampalataya ay nagiging matatag sapagkat alam natin na siya ay kumikilos sa atin sa paraang maaari nating pagtiwalaan. Ano ang gagawin mo kung alam mong nagsisimula na ang pagbabago ngayon? Ngayon, dumating na ang oras para mag-isip, ano ang nagbabago sa iyong buhay kapag inilalagay mo si Diyos sa gitna ng bawat sandali? Naisip mo na ba na kapag ipinagkatiwala mo ang lahat kay Diyos, maaari ka nang mamuhay ng may kapayapaan, nang walang kabigatan na dulot ng takot at alalahanin? Paano kung, sa halip na subukang kontrolin ang bawat detalye ng iyong buhay, magtiwala ka na lang sa gabay ng Diyos na alam mong siya na ang nagplano ng bawat hakbang? Hindi ito tungkol sa agarang pakiramdam, kundi isang malalim na pagbabago sa iyong pananaw sa buhay at sa paraan ng pakikisalamuha mo sa mga pagsubok na dumarating. Naisip mo na ba kung bakit maraming tao ang namumuhay ng may kapayapaan na hindi naaapektuhan ng mga sitwasyon? Ang susi ay nasa pag-aalay, sa ganap na pagtitiwala kay Diyos, kahit hindi natin nakikita ang landas. At ito ang lihim, ang kapayapaan ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari sa paligid natin, kundi sa presensya ng Diyos na nananatiling matatag.
Isang bagay ito na, kapag naranasan, ay nagbabago sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi ito tungkol sa pag-aayos ng lahat ng problema sa isang iglap, kundi sa pagkakaroon ng kaalaman na, kasama mo si Diyos, hindi ka nag-iisa. Marahil ngayon ay iniisip mo, magandang pakinggan, pero paano ko ito isasabuhay? Ang sagot ay mas malapit kaysa sa inaakala mo. Sa bawat sandali, sa bawat desisyon, kailangan mo lamang imbitahan ang presensya ng Diyos, alalahanin siya sa katahimikan at sa mga pagsubok, at siya ang magiging lakas mo. Handa ka na bang mamuhay ng mas mailayunin, laging hinahanap ang presensya niya sa araw-araw? Simple pero malakas. Kapag inimbitahan mo si Diyos sa bawat sitwasyon, magsisimula mong mapansin na hindi na ito tungkol sa mga nangyayari sa paligid mo, kundi tungkol sa kung sino siya at kung paano siya kumikilos sa iyong buhay. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.